Palang umaga mga kaitik. Ayan, nagpapakain naman po tayo ng uh, ating mga alagang itik sa araw na ito. Huwebes, uh, Sabado po, April twenty-six, twenty twenty-five. Ayan po. Ayan, ubos na nga po yung ating pinakain na feeds sa ating mga alagang itik. Ang lakas na po nila kumain mga kaitik. Hmm. Mga idol, mga ma'am, mga sir, ayan oh. Ang lalakas na po nila kumain. Ubos kaagad yung ating nilagay na feeds. Halos pulo po yun, oh. Yung pinaglagyan ko na yun, ubos na. Hmm. Ito naman po pala yung ating mga pinapisa na itlog ng manok. Ayan po, oh. Ayan po siya. Shampoo iyan. Ah, ah, oh, ta ilang pito pala. Pito. Pito pala yan napisa na itlog ng manok. Ayan po. Ito yung itik. Ayan. Thank you, thank you po. Shout out po pala sa ating mga uh, kababayang O F W mula dyan sa Saudi, Kuwait at sa lahat po. Ayan. Good morning, good morning. Good evening at good afternoon sa inyong lahat. Sana po nasa maayos kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ayan po. Ayun nga po, nagpapakain po tayo ng ating mga itik dito sa ating brooders. Bali, thirteen days na po sila ngayon dito sa ating brooders mga kaitik. Ayan. Thank you, thank you po sa aking mga subscribers sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, yan. Pa-subscribe naman po. Ayan. Uh, kung maaari po, pindutin niyo po ang aking notification bell para updated kayo sa aking mga base videos na i-upload. Ayan. At kung nagustuhan niyo rin po ang aking maiksing video, uh, please like and share and comments naman po. At uh, kung ano yan, mga bitikan na, patikan na po kayo sa pag-aalaga ng itik, ayan. Comments naman po kung tama ba itong aking uh, ginagawa sa aking pagpapakain, pag-aalaga ng aking mga sisiw na itik. Ayan. Thank you, thank you po. Sana po uh, nasa maayos kayong kalagayan sa oras na ito. Ayan, bye-bye na po. Ingat. God bless. Bye-bye. Salamat.